Ayan. Magandang gabi sa ating pong mga kapatid na mga espirituhanon. Yeah. Sa ano no, sa ating pong pag-uusapan ngayon o tatalakayin about sa mga napapanood natin na sinasabi nila na na ang anting-anting daw or agimat, yan daw eh hindi raw sa sa Diyos ano. Ayan. Yung pong paniniwala nila no. Yan kasi sa akin, sa aking palagay no, siguro meron siyang mga gamit din na na ibig sabihin nanggagamot din siguro siya kaya nasasabi niya ng ganon. Pero yung yung mga ginagamit ho ng mga antingero, sasampol sample ko po sa inyo, halimbawa, yung madalas po natin nakikita yung uh, bao, no? Tapos yung bao na uh, walang mata, bao na dalawang, isang bibig, isang mata. Ayan, yung madalas po natin nakikita. Tapos yung mga garapa, tapos yung uh, may sando, may purong, ano, tapos may sinturon. Yan po ay kalumpuyan ng ating pong Panginoon. Kasi yung, yung, yung mga gamit na po yan ano, ng mga antingero, yan po ay nakasulat sa Bible. Yan. Mamaya babasahin ko po yung ano no, yung uh, kung saan matatagpuan. Kasi yung, yung sa akin ano, sa ating pong uh, nalalaman diyan sa mga anting-anting agimat. Yan po ay mga yung mga ano po yan, no, mga mga pulong or mga tinatawag na mga mga lihim na salita ng ating pong Panginoon na yan po ay ginagamit na sandata ng mga antingero. So, ang ginagawa po ng mga antingero, ano, um, inaano yung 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 pulong, uh, kanilang isinusulat sa papel, tapos kumukuha po sila ng mga halimbawa, mga bao, pinagsasama po nila yung spiritual at saka material. So yung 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 spiritual, yung mga salita po yan ng ating pong Panginoon. Ang material, halimbawa, yung mga yung mga bao, yan material po yan. So kinukumbine nila, no. Pero yung mga napapanood po natin na sinasabi na ang mga anting-anting at saka tatawag na agimat, eh, hindi daw po sa Diyos. Pero hindi po ano yan, hindi po totoo yan. Ibig sabihin yung mga nanggagamot, yung kanilang mga yung kanilang mga Yung kanilang mga ibinubulong doon sa may sakit. Ibig sabihin, hindi siya galing sa Diyos. Paano nakapagaling yung tao kung hindi ano, kung hindi galing sa Diyos? At saka yan, naririnig kung ano pong sinasambit. Ayan. So, sabagay, ano, sa may mga tao po kasi na talagang uh, hindi po talaga naniniwala sa mga ganyang agimat or anting-anting. Pero yung mga ano no, yung mga yung mga ginagamit, yung ginagamit ko ng mga ng mga tawag na anting-anting, yan po ay nakasulat sa Biblia. Ayan, na ginagawang uh, uh, sandata ng mga antingero. So ayan, di ko na haba, di ko na habaan. Ito, ito po yung Biblia, oh. Ayun, nasulat po yan, ano. Nakasulat po yan dito sa, ayan. Matatagpuan po siya sa ano no, sa sa Episo. Sa Episo sais, diyes hanggang labing-walo. Mababasa po yan. Ayan po. Ayan oh. Ito po yan oh. Ayun oh, nakakasulat oh. Ayan oh. Ayan po. Ayan, babasahin ko po sa inyo kung ano na nakasulat. So, ang mga anting-anting ano, at saka mga tawag na agimat, yan po ay nasusulat sa sa Biblia. So, ayan, para malaman na rin ano na ang ulam po nito para madali niyo po makita no, ah uh, Episo uh, Episo sais ano. Tapos ang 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 pamagat nito para madali po makita mga sandatang kaloob ng ng Diyos. So ayan. So gamitan natin ang salamin to para madali-daling basahin. So ayan, ito po yung nakasulat dito ano. Ang nakasulat po rito, bilang pagwawakas ng pag uh, bilang pagwawakas magpat, magpakatibay kayo sa kalakasan galing sa Panginoon at sa kanyang dakilang kapangyarihan. So ayan, isuot ninyo ang buong kasuotan pandigma na kaloob ng Diyos upang mapaglabanan ninyo ang mga pakana ng dyablo. So ayan, sapagkat hindi tayo makikipaglaban sa mga tao, kundi sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan, sa mga tagapamahala ng kadiliman, umiiral sa sanlibutan.
Ito sa mga hukbong espiritual na uh, ng kasamaan sa himpapawid. Kaya gamitin ninyo ang kasuotan pandigma na mula sa Diyos. Sa ngayon o sa gayon makakatanggal, makakatagal kayo sa pakikipaglaban pagdating ng araw na sumalakay ang masama upang pagkatapos ng labanan ay matatag pa rin kayong uh, nakatayo. Kaya't maging handa kayo, ibigkis sa inyong baywang. Anong ibig sabihin ng uh, ibigkis sa inyong baywang ang isang isang agimat, no? Yan po yung tinatawag na habak. Yan. Popular po yan sa mga ano, no. Pag sinabing habak, yung nakatali po sa sa baywang. Ayan. Yan po yung habak, ano. Or uh, ang sinturon. Ayan. Habak, sinturon, nakato, ng katotohanan at isuot sa dibdib ang baluti. So ayan ang ang sinasabi na ano no, isuot sa dibdib. Ayan, ito na po yung mga merong mga kwintas tapos yung sando. Ayan, yan po yung sinasabi ano. At uh, ng katuwiran, isuot ninyo ang sapatos ng pagiging handa sa pangaral ng magandang balita ng kapayapaan. Lagi ninyong gawin uh, panangga ang pananampalataya na siyang papatay sa lahat nagliliyab na palaso ng dyablo. At gamitin ang tabak. So ayan, yung yung tabak ano, yan po yung uh, yan po yung salita or pulong. Yan po yung tinatawag na tabak ng Espiritu na walang iba kundi ang salita ng Diyos. Na yan, yan po yung inaano no na yung tabak, yan po yung uh, salita, yung mga kung ano po mga yung mga natawag ng mga Latin. So ayan po yung uh, so ang nang, ang nangyayari diyan ano, yan po yung ginagamit ng ng panangga sa mga ano no, sa mga sa mga mananaot, kung ano pa man. So ayan, yan po yung nasusulat ano, medyo mahaba pa ito pero hindi ko na po tatapusin. At least napakita ko po sa inyo, ayan. Dali pong hanapin sa Episo. Sa is sa Episo ano, sa Episo sa is ten hanggang eighteen. Yan mababasa yung uh, title niya, no, pamagat, mga sandatang kaloob ng Diyos. So ayan. So ibig sabihin yung you know, yung yung Ang mga ang tinatawag na mga anting-anting ano or agimat. So hindi lang hindi lang ano no, hindi lang gawa-gawa ng mga ng mga espirituhanon, kundi nasusulat po na ayon po sa Biblia. Ayan, nakasulat po rito. Kaya yung mga antingero ano, yung mga antingero, yan may mga ginagamit po ng mga panangga. Ayan, sapagkat nasusulat po yan sa Biblia. Ayan, yung mga natawag na pulong. So ngayon, sa nagsasabi na ang mga anting-anting o agimat ay hindi po sa Panginoon. So ayan, good luck na lang sa kanya, no. So ayan, basta tayo, ayan, pinatunayan na ang mga ginagamit ng mga antingero, antingera, ayan, mga albularyo, ayan, mga manggagamot, matawag na mga pit healer, yan po ay galing sa ating pong Panginoon Hesus Kristo. Ayan. Sa mga ano no, sa mga sa mga tumutuligsa, sa mga anting-anting, agimat or mga albularyo. So ayan, eh dapat no, dapat ang ano diyan ano, ah, ang dapat gawin diyan, magtulungan, ayan, at magmahalan. Yan, sapagkat ang ang ano no, ang uh, ang ganyang klase, yan, hindi pong hindi po pinag-aawayan yan, o hindi po pinagbabalit, pinag-aanuhan yan, diskusyon, no. So ayan, kung talagang tunay ano na na talagang uh, sabi nga espirituhanon, kasi maraming uh, kunwari espirituhanon pero hindi naman pala. Kaya siyempre pagka gano'n, nandun na po yung uh, andun na po yung inggit sa tao. Hindi po mawawala yan, andun po talaga yung inggit yan. So ayan, yan po yung ating maano no, sa mga nagsasabi na ang anting-anting or agimat na hindi, hindi sa Diyos. So ayan, siguro mayroon siyang hawak na hindi sa kaliwa, no? Kaya nasasabi niya. So good luck sa ating lahat. Yan po yung ating po maano ngayon. So ayan, sa ano no, sa sa magsasaliksik. So ayan, yan makikita po yan ano, yung mga ayan no, kung saan po makikita mga type, mga ano po yan, yung mga kung saan po makikita yung mga yung mga tungkol sa sa ano no sa mga orasyon o mga mga pangaral ng Biblia uh, about sa mga mga antingeros. Ayan. Sa Mateo tres hanggang onse, ayan, meron din mababasa ron Epeso uh, sais hanggang labing-walo, Mateo ten hanggang thirty-eight, Santiago uh, twenty-one hanggang uh, sais hanggang twenty-one, Santiago ng Marcos sixteen, sixteen, Corinto, ayan. Uh, eleven, eleven, one hanggang fifteen, ano, Ezekiel uh, thirty-seven hanggang fourteen, ayan. Napakarami. Lucas, yan sa twenty-four, Santiago two hanggang three, Mateo ten, no. So, ayan, lahat po yan, ano, mababasa po na ayo, lahat po ng gamit, lahat po ng gamit na ginagawa or uh, pagbiblessing sa sa pagbiblessing sa tao, naayon din po yan sa Biblia. Yung tinatawag po na, na biblical. So, pagka ang tao po kasi biniblesingan ng uh, gustong sumapi sa sa sikta, yan, yan po ay uh, biniblikal muna. So, talagang ang mga kasanyan, yan sa talagang solid sa sa solid sa Panginoon. Hindi po sa sinasabi nila na galing sa kaliwa. So, ayan yung Biblia, oh. Ayun, oh. So, na, lahat yan na masusulat po sa Biblia. Wala pong wala po yung sabi nga gawa-gawa lang. So, ayan, sa mga comment lang po natin dun sa, hindi ko na lang po babanggitin yung mga pangalan na tumutuligsa po sa mga manggagamot, tapos sa mga anting-anting or agimat. So, ayan.